Mahigit isang taon pa lang ang nakakalipas mula nang manalasa ang Bagyong Pablo sa Davao Oriental. Ngayon, muli na namang naperwisyo ang mga bayan ng Boston at Cateel dahil sa pagtama ng low pressure area doon itong mga nagdaang araw. Mula sa Bunawan sa Agusan del Sur, nakatutok live si John Bautista ng G M A Davao. John?
Mel, kanina nga ay galing tayo sa mga bayan ng Boston at Cateel sa probinsya ng Davao Oriental at nasaksihan natin ang pagdurusa o ang paghihirap ng mga residenteng apektado ng matinding pag-ulan.
Naman dyan, andyan na tayo.
Hindi, kahit dito lang, yung ano lang, for example lang.
Daanan, papuntang Purok.
Naiiyak na lamang si Aling Angelina Nunez habang inaalala ang masaklap na nangyari nung linggo ng hapon. Umapaw na kasi ang maliit na batis sa barangay Kabasagan dito sa bayan ng Boston. Bagamat wala naman sa gilid ng batis ang kanilang bahay, pero dahil sa dami ng tubig na umapaw, nalihis ang daloy ng tubig.
Hindi man namin alam na yung pangyayari na yun, mawasak din ang bahay namin kasi hindi namin ini-expect na ganun kalaki ang tubig. Ang daloy ng tubig andoon pa man sa kabila. Pagtingin namin, nasa labas na kami, andyan na ang tubig sa aming bahay, winasak na. Pagkatapos takbuhan na ang mga tao.
Patuloy ang panawagan nila ng tulong sa gobyerno. Ganito rin ang nangyari sa kalapit barangay ng Carmen. Ang ilog, nalihis ang daloy. Ang daluyan ng ilog Dakong Banwa ay nasa likuran nitong masukal na damuhan na to. Ngunit dahil sa dami at ragasa ng tubig baha, ang nangyari ay dinaluyan nito ang taniman ng nyog. Dahilan upang mas lumawak pa ang daluyan ng naturang ilog. Matapos ang mahigit apatnapu't limang kilometrong paglalakbay, narating ng G M A News Team ang bayan ng Cateel bago magtanghali. Ang Taytayan Bridge, kung saan dumadaloy ang ilog ng Cateel, passable na lamang sa maliliit na sasakyan tulad ng motor at pedicab. Kinain ng lupa ang pundasyon nito. Mahigit limang kilometro pa, mararating na namin ang Lumao Bridge sa Barangay Alegria, ngunit dito na lamang ang kayang biyahe ng aming habal-habal. Bumigay ang buong tulay na nilamon ng ilog at tanging mga bangkang disagwan at baroto o maliliit na bangkang may makina ang maaaring magtawid ng tao at single motorcycle. Ang Davao Oriental ang isa sa mga pinaka napinsala ng pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Sa bayan ng Tarragona pa lamang, anim ang patay sa landslide. Lima sa kanila dinala sa Mati City para kunin ang kanilang mga kaanak. Nang pasukin ang Tarragona ng G M A Davao kahapon, mistulang binagyo ang bayan. Ang mga bahay at kalsada, sirang-sira, ang mga puno ay nabuwal at nagkalat ang lupa at bato. Ang mga residente nagsilikas na rin sa kanilang mga kaanak. Pero nang aming tanungin ang ilan sa kanila, sabi sanay na raw sila sa ganitong buhay.
Anad nami. Anad nami kay diya sa una na landslide gyapon na mga namatay ato. Kami gyapon naka-rescue ato.
Mel, patuloy ang paghingi ng tulong ng mga apektadong residente. Pansamantala ay nakatira sila sa tabing daan sa loob ng mga temporary shelters. Mel?
Maraming salamat sa iyo, John Bautista ng G M A Davao.